Marilaque, Manukan. Pauwi na kami ng tropa. July 4, 2023, Sundayrides with Friends. Pauwi na kami this time around 4:30 PM. At nagmamarahan lang kami guys para safe tayo makauwi. At ito nga, inantay kami ng isa naming kasama dahil nauna na sila. Ayan, nagsisilipan pa kami. Hey guys, kung pamilyar kayo sa paakyat na ito, ito yung tinatawag na Devil's Corner. Yan. Maraming nakaka-relate sa lugar na to kapag nakarating ka na. So kailangan mo dito guys, kapag pauwi ka na, magmarahan lang kayo para safe kayo kasi maraming mga mabibilis na motor kagaya ng mga big bikes. Hindi kayo mapansin, mahagip kayo dyan. Sigurado mag-overshoot kayo. Magkakaroon ng disgrasya. So kailangan natin gilid lang tayo, magmarahan. Paunahin natin yung mga nagmamabilis na hindi naman natin sinasabing gusto nila madisgrasya. Pero hindi natin masasabi. Baka maya-maya nandun sa unahan, madaanan natin sila, nakatilapo na sila sa gilid. O kaya nabangga na sila sa kapwa nila riders. O kaya ganito dapat ang gagawin nyo guys kapag pauwi na kayo. Para makaulit kayo makabalik dito. Kasi hindi natin masasabi na hindi na tayo babalik dito. Lalo na kapag nagkakaroon ka ng problema, gusto mo maglibang, mag-rides, at hindi mo na kailangan magpaalam sa asawa mo dahil hindi ka naman papayagan. So kailangan ng asawa mo, isama mo para parehas kayo. Walang magagalit. At alam niya yung nangyayari sa pinupuntahan mo. Para parehas din kayo malibang. Total, parehas kayo may trabaho, pareho kayong pagod. So kailangan din natin mag-relax-relax pag may time. At ito na nga, pauwi na kami. Nag-aantayan pa kami ng mga kasama namin nauuna. Pahinto-hinto sila kasi syempre hindi naman pwedeng iwanan mo yung kasama mo. At ito nga yung alalay lang yung takbo. So bali ang nasa unahan ko si Dodge, yung kaibigan namin na siya nakakakabisado sa lugar na ito. Lagi siyang pumupunta dito. Siya yung unang nagyaya sa amin dito. At siya yung nag-guide sa amin dito kung paano pumunta, kung paano maging safe. At siya palagi yung nagyaya sa amin tuwing pupunta kami dito. Ayan guys, pag nakarating kayo sa lugar na ito, malilibang talaga kayo. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Maberde ang mga dahon, mapuno, malamig. At saka libang na libang talaga kayo.
So ang technique dito guys, kapag ganitong gilid na dadaanan nyo, ayan, sisipatin nyo lang yung white line na yan sa gilid. At saka yung dalawang yellow lane dyan sa gitna. Huwag na huwag kayong lalampas dyan kahit nababangking kayo. Basta right way lang. O, tingnan nyo to, pinapauna namin yan si kuya. Yan. Siyempre broken line. Ayan. So tamang ano lang tayo, tamang rides lang. Para iwas disgrasya ba. So alam naman natin na pare-pareho tayong may alam na dito sa kalsada kung paano maging maingat. Kaya pag may nakikita mo sa side mirror, silip-silip ka lang. Pag may gustong umuna sa'yo, paunahin mo. Saka kung open ang highway, yan, dire-diretso lang kayo. At saka hindi mo kailangan magmabilis, makakarating ka rin naman sa paparoonan mo. Basta sipat lang dyan sa yellow lane na may broken lane. Huwag na huwag kayong lalampas dyan guys. Kagaya nito may mga masasalubong kayong mga four wheels. At yung iba nagmamadali rin, siyempre paahon. Hindi mo rin masasabi kasi hindi naman all the time na nagda-drive ka, marahan ka talaga. Minsan nagmamadali ka din talaga. Hindi mo masasabing perpekto ka na driver. Kaya kung naiisip mo maging safe na pauwi, yan, dahan-dahan lang talaga. So ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood at sana nakarelate kayo sa lugar na ito. Thank you for watching.
Ha? Yan lang.
Ha? Ayan, kulang? Ayan. Meron na. Magbago. Ha?